Morning po mga ka-spiritual, no? Pagpalang umaga. Ito na mga kapatid, yung mga Tres Cantos belt nating black. Napakaganda yun yung red natin. Kita ko sa inyo yung mga kakaiba natin, mga natatagong mga hiyas o mga mutya. Ito, meron na tayong mga napiling mga mutya na para papadala natin. Ayan, meron ng may-ari niyan mga kapatid. Ito yung maliit natin bato na umpukan na binabayan ng mga mutya na mahawak-hawakan natin yung sobrang liit ng mga mutya dito. Ginaano ko lang ng langis ng libon. Maganda. Mga kapatid, mga brother. Yan o, marami tayong mga mutya dito. Ito naman yung simbolo ng puso ng tao na napakadaming ugat sa kanyang nakapalibot. Dalawang klase, mayroong kakaiba kulay, no? Mayroong mga puti-puti at saka yung parang kulay gray o brown. Yan mga kaibigan, at saka ito yung malaki nating itlog na napakalamig sa kamay pero parang napipisa na siya. Meron na siyang mga dinadaanan po ng sisiw. Ito po ay parang kasing laki ng itlog po ng gansa, yung malaking parang pabo. Oh, madilaw-dilaw pa. Buo siya mga kapatid, kung ilapit nyo yung itlog na yan ay matagal na nating alaga. Yan lang mga kaibigan yung mga nakakamangha ng mga hiyas o mga mutya, no? Tulad nito. Saan kayo makakuha ng ganyang uring mutya mga kapatid? Mga kabibing kristal na napakasagana po sa ano talaga, no? Hiyas dito sa Mindanao. Napakadami talaga mga mutya. Ito mga kapatid, bagungon. Bagungon na bato. Kahit yung laman niya, oh, bato talaga, kristal pa. At saka ito naman, yung kung tawagin tuway, napaka-kristal yung laman. Napaka super ganda, napakabuo mga kapatid, oh. Mga susong kristal, kabibing kristal, mga mutya ng prutas, bigas, tubig, mga mutya ng butong palay maliliit. Yan mga kaibigan yung mga hiyas natin dito sa bahay, no? Antingero ng Mindanao, mga higanting tamilok. Kung makikita nyo, mamasdan nyo, yan yung mga tunay nating mga higanting tamilok. Naputol pero dinugtong ko sila mga kapatid kasi buo sila. Oh. Napakahiganting tamilok, para 1 kilo. Si Biner lang yung mga malalaki nating tamilok mga kapatid, oh. Swerte lang sa mga kaibigan natin, oh, na nakaabil ng mga hiyas, mga mutya, mga pamproteksyon, mga pampahalina. Meron po tayo mga pangdepensa sa pang-araw-araw, no?
Yan mga kapatid, mga ka-spiritual, yung ano natin ngayon. Pinapakita ko lang sa inyo, baka magustuhan nyo yung mga kakaiba nating mga mutya o hiyas, no. Ito po i-upload natin, you follow my YouTube channel, na maka-follow po kayo, maka-subscribe, palagi po kayong mag-aabang. Salamat sa mga yung mga nagsusuporta po talaga sa YouTube channel natin mga kapatid. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, lalo na po sa mga mabubuting tao na palaging nag-aabang ng mga live natin bawat araw at gabi. Medyo matagal-tagal tayong nakapag-upload kasi busy tayo mga kapatid, no? Merong mga inaasikaso. Ayan na mga kaibigan, mga ka-espiritual, sa umagang ito meron na naman tayo mga kakaibang mga hiyas o nakakamangha talaga sa paningin po natin. Ito po ay talagang kakaibang hiyas, no? Napakadaming mga mutya, mga gawa po natin. Ito ay kalmin. Ang kalmin po ay mabisa po sa pangproteksyon, pangkalahatan, material po at saka spiritual, aura, dahong kurutan at saka mga mutya yung laman nito. Ayan mga kaibigan, maraming salamat sa mga ka-spiritual ko dyan. Ito'y mapansin sa karamihan. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat mga ka-spiritual. Antingero ng Mindanao was live, no? Sa araw at gabi meron tayong mga naka-post video, naka-upload sa YouTube channel ko. Ayan po ay palagi pong inaabangan sa karamihan. Salamat po sa inyong lahat mga ka-spiritual.